Magandang araw sa ating lahat mga kabro. Nandito na tayo ngayon at may gagawin tayong dalawang electric fan. Yan, samahan niyo ako mga kabro. Ito muna ay ating titestirin kung ito ba ay gagana. So wala mga kabro, no? Wala lang bubuksan ang motor nito. Yan mga kabro, wala. So buksan po natin ang mga motor. Ma'am, good morning po. <laughs>
Magaling at malamig-lamig ngayon, hindi pwedeng walang, hindi nag-e-electric fan.
Oo.
Sira eh. Ayaw umandar.
Anong kailangan mo? Kailangan mo ng basahan tuyo?
Oho.
Ay, Rona, basahan daw tuyo.
Opo. Natin kung mapunasan din.
Pag yung ano, palilinis ko yung LC
Oo, linisin ho natin lahat yan.
pagka natanggal.
Napakatigas na rin tanggalin. Kasi hindi pa nabuksan.
Hindi pa. Virgin pa.
<laughs> Ang gaho eh.
Pagka natanggal yung LC. Iyo.
Hindi ka ba? Ako na pong bahala.
Oops!
Thank you po.
Akala ko doon kayo sa Riverside nakatira.
Hindi po, lumipat po kami nung Mayo.
Kaya ang tinanong ko ay si Mercy. Sabi ko, Mercy, yung dating nagagawa ng washing machine, ang alam ko ay may number ako. Ay hindi ko maalala ang pangalan. Ay di syempre, hindi ko ma-search sa aking phone book. Ay sabi, meron po siyang Facebook. Sabi, ay sabi ko siya, sige, iyong isend na laang at aking ako'y magre-request as friend para ako'y makamessage sa kanya. O sinend naman. Yun. Kaya ikaw inaalaman ko na yun ang iyong account.
Ay sabi ko, napaka ano, matipid ka ako yung messenger at wala yung pagka sa cellphone, maglo-load pa.
Oo.
<laughs> Maglo-load pa.
Maglo-load pa nga ho eh.
Ay sa bagay, pag wala naman load ang iyong cellphone, di ka rin makaka-messenger. Pag wala kang wifi.
Hindi, sa akin naman ay makaka-message ho ako kahit walang load.
Mm.
Dahil ano ho eh, yung Facebook Lite, Messenger Lite.
Mm.
Ang hindi lang ho yung mga picture mapapanood, eh, hindi makakapanood. May papasang mga picture.
Oo.
Yon.
Message lang.
Message lang ho.
Oo.
Ako'y nagba-vlog.
Ah, wala pa akong napapanood.
So ito ho mga kabro, ang sira ng electric fan ito ay fuse.
Ah.
No? Kailangan ibubuksan ninyo ang motor at tingnan nyo ang fuse at inyong titistirin. Ito mga kabro ay tinisting ko na ang fuse, ayan. Ayan mga kabro, oh, wala. So pagka ganitong mga electric fan, magtesting muna kayo dito sa extension.
Mm.
Pagka po halimbawa ay wala, magbukas kayo ng motor at yung fuse kaagad ang inyong titingnan. Pag mahina naman mga kabro ang ikot niya, so ito po mga kabro ang sira, kapasitor. Pag mahina siyang umikot. So ito mga kabro, ay atin lamang rirektahan ito ng maliit na wire. Huwag kayong magrekta ng malaking wire, kailangan maliit lamang. Kung halimbawa mang siya mag-stack up, masisira kagad, maputol kagad yung maliit na wire na ating ilalagay. Huwag kayong maglagay ng malaking wire dahil oras na mag-stack up, hindi bibigay ang wire na inyong ikakabit dito. So kailangan maliit lang.
Mm.
Dahil pag ito'y palitan nyo ng fuse, ay hindi rin magtatagal.
Mm.
Nasisira din kaagad ang fuse. So kailangan kabitan natin ng maliit lamang na wire.
Meron ka naman, meron ka dyan.
Hindi po, wire lang po ang ating ilalagay dyan. Yung pino lang po, pino, para siya ay, pag halimbawa mag-stack up, mapuputol din siya, parang fuse din ho. Pagka malaki ang i-ano dyan, eh hindi ho bibigay, masisira ho ang motor.
Mm. Pero okay pa ang motor.
E di malaman po natin pag ating <laughs> natesting na. Yan, mga ganito ka bro, oh.
Mm.
Mga kabro, ganito, gabuhok lamang ang wire na ating ilalagay. Huwag tayong maglagay ng malaki para pag halimbawa man mag-stack, bibigay kaagad ang wire na ating ilalagay, mapuputol siya ng kanya. Yan mga kabro, nariktahan natin.
Titestirin na natin dito sa kanyang kordon, saksakan. So ayan mga kabro, oh, meron na. Oh. Ayan. Oh. 1, 2, 3. Yan. So ganun lamang po ang iyong titingnan, check upin. Pag hindi napalo ang tester, fuse kaagad ang iyong titingnan. Kapag mahina umikot, ito pong kanyang kapasitor ang inyong papalitan. So malalaman po natin ito pag walang problema ang motor, pag atin pong isasaksak. So ibabalik po natin.